Ay mga kasipag, magrabe po sa ating lahat. So share ko lang sa inyo mga kasipag, itong isang content creator mga kasipag, ang kanyang profile account po mga kasipag, ito po agad-agad ay nagkaroon ng account warning po mga kasipag. So ano ba yung dahilan nito mga kasipag? Ano? Siya lang daw po ay nag-comment sa kanyang friends daw po mga kasipag, nakig-cheer up lang po siya mga kasipag. So alamin natin to kung ano ba yung kinomments niya po doon sa kanyang friends po mga kasipag na naka-cheer up lang po. So ito po yun mga kasipag, ito si Sir Remuel Claveria Ramirez. So shout out to Sir Remuel Claveria Ramirez. So alam niyo naman po mga kasipag, mala artista pa to, Ramirez. So Ramirez, kamag-anak pa ng artista to mga kasipag, nagre-reels pa. Kayo pa kaya? Tayo pa kaya? Hindi magre-reels, hindi magfe-Facebook, hindi mag-YouTube, hindi magba-vlog. Kung meron tayong mga maraming biggest why na mga panagutan sa buhay, na mga pangailangan na dapat nating panindigan po, no? Mga kasipag, kinakailangan din po natin dito mag-vlog talaga. So ito yung kinomments niya mga kasipag, you know? Ito yung status ng kanyang account. So we did not restore your comment. So why did this happen? So it looks like you shared something that attacks a person or group of people based on who they are. So ibig sabihin mga kasipag, you know, na misinterpret na naman ito kasi nga attacks o ano man yan, pagtatangka man yan mga kasipag, yan, mga part ng mga pambubuli, yan mga kasipag, you know, or talagang nagbabanta tayo, nagtatangka, mga kasipag, iwasan po natin yung mga ganong word. Yan, ito mga kasipag, you know, ano ba yung inano ni Sir Rems Vlog? So ito yung account niya, I want to hang you idol. So yun mga kasipag ha, yan po ay English po mga kasipag. You shared this on someone's profile. So your comments against our community standards on hate speech mga kasipag. Ito na naman, I want to hang you idol. So ano ba yung talagang mali dito mga kasipag, you know? Against our community standards na naman, hate speech, ito ba'y galit? Mga kasipag, ito ba'y nagtatangka? Kaya karamihan ng mga comments natin dyan mga kasipag, iwasan po natin. So lalo po dyan sa live o saan man yung video na yan na nag-comment ka po dyan sa mga comment section po mga kasipag, nag-usap kayo ng friends nyo, iwasan nyo po, maging aware po kayo sa mga ganong bagay, yan mga pagmumura, bully, yan mga kasipag, pangharas, pagbabanta o nagtatangka ka po mga kasipag, you know, iwasan po natin yung mga ganong bagay at iba pa po mga kasipag, you know. Yun, community standards on hate speech agad na I want to hang you idol lang naman. So ano ba yung nagkaroon dyan ng violation? So alamin natin, dito tayo sa hang na yan. So dito tayo sa ating sinearch ko yan mga kasipag, you know? Yan, ito yon hang. So dito, sabit. So ang daming ano nito, meaning nito mga kasipag, you know? So siguro na misinterpret kasi nga suspend or desuspended from or yan, kill someone So pagbabanta, a chin hanging freely over two pigs, sabit, baka isabit ka, ihang ka, pagkakalawit, o yan, bantaan ka, kalawitin ka, o pagkakasabit, ipasambitin ka dyan. Yan mga kasipag, bumitin, lumawit, yan, ibitin, ikawit, yan, ikabit. Yan mga kasipag, yan, itiwalag. So yan mga kasipag, magkabit, lumilay, yan mga kasipag, may magkabit pa. Bawal yang kabit-kabit na yan, lalo pag meron kang asawa dyan, ha? <laughs> Bawal yan. Mga kasipag, yan, no? So yung word lang po na hang po mga kasipag, you know, ayun na nga. So ito kasi yung ikawit, ikabit, yan, isambitin, ipagbit, inambitin, yan. Mga kasipag, you know, baka sakaling ma-misinterpret na naman po ni Facebook po mga kasipag na hindi po natin alam talaga po mga kasipag, you know, sa atin doon, cheer up lang, nakipag-vibes lang tayo sa friends natin. Pero iba pala dito kay Facebook na. Yan ha. Ang dami kasi ibig sabihin talaga ng hang. Isambitin ka, isabit ka. Yan mga kasipag, bababanta. So kill someone, itiwalag, magkabit. <laughs> Mga kasipag, mahirap nang magkabit, no? Lumalay. Yan mga kasipag, ano pa man yan. So yun lang po yung word na yun mga kasipag, you know, na inano po sa atin ni Sir Ramuel Claveres Ramirez, I want to hang you, idol. So yan lang po mga kasipag, nagkaroon na po siya daan ng violation against our community standard. Hate speech daw po mga kasipag, you know, ikaw po ay galit, nagmumura, or ikaw po kasama yan sa bully, kasama yan mga ano, pagbabanta, yan mga kasipag ha, iwasan po talaga natin dyan. Account warning agad ang kanyang Facebook profile account. So yan mga kasipag, you know, nung unang araw po, meron pong na demonetize po dahil lang po sa saksakan. Yan, yung isaksak daw yung ano, yung doon sa wire. Yan mga kasipag, you know, doon sa saksakan niya, sa extension, isaksak daw. And then, yung ano naman, yung tusukin, yan mga kasipag, you know, yung tusukin daw, imbis na pindot, tusukin. Sa isa din po yan mga kasipag. Din yung word na sexy, akala na tuloy pag nanasa or something, no? So yun mga kasipag, iwasan po natin yan talaga, maging aware po tayo sa mga word na iyan na nagkakaroon po ng violation po yung iba at iba pa po mga kasipag, you know? So yung mga, ano rin, yung ano pa ba, yung dito na part na magsasabi, mga kasipag, iwasan po natin yung tusukin, saksakan, na yan, mga bagay na talagang tayo pala ay nagbabanta na misinterpret po ni Facebook po mga kasipag, you know, na tayo ba'y ng bully dyan, nagmura, hate speech, yan mga kasipag, iwasan po natin yung bully, iwasan po talaga natin. So yan lang po masishare ko sa inyo dito mga kasipag, you know. Sana po maging aware po ang bawat isa about sa mga kino-comments na mga words po natin dito sa ating mga friends, dito sa Facebook po mga kasipag, you know. So yan lang po ang dapat nating ingatan po. Isa din po yan sa ingatan natin para hindi po tayo agad-agad dito magkaroon ng violation. Lalo pa po mga kasipag sa community standard na po agad-agad yan. Possible na ma-restrict tayo pag once na isa, depende sa case, uunawain. Pero pag nakadalawa na mga kasipag, automatic na. So yan mga kasipag, mag-aware lang po tayo.
sa ating i-comments, lalo na yung mongoloid, yung nag-comments din po ng mongoloid, mga kasipag, demonetize din po talaga mga kasipag ang nangyari po sa ating isang kapwa content creator. So yan lang po mga kasipag, iwasan nyo po talaga yung mga ganong word. So yan lang po, sana po nakatulong at sana po may nakaintindihan sa content video nito at sana po nagustuhan nyo. At kung nagustuhan itong video mga kasipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel, Kuya CrisTv po. Pasubscribe naman po kasipag kung hindi pa ikaw ay nakasubscribe. At sama nyo na po ang ating Facebook page sa Kuya CrisTv din po mga kasipag, follow nyo na po kung hindi pa ikaw po ay nakafollow po mga kasipag. At pindutin nyo na rin po ang notification button para mas sa bagong video upload. At kung meron ka suggestion at kanal mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ang content video yan hanggang sa ating mga kaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.